15 ang party list applicants sa buong day 1 at 17 yung mga nagpunta rito na gusto maging senador, nagsumite ng kanilang COC. So marami pa yan, ano, dahil day 1 pa lang ngayon, Base, Chicky and Tito Manny. So mabilis na walkthrough lang. Eh, kasi pwede na. Kaya lang yung lugar kung saan sinasubmit sa law department ng Comelec ay talagang off limits. Hindi ako makapasok doon dahil meron pang meeting na sinasagawa sa ngayon. Pero pagkalabas ng applicant dyan, ay pupunta ka agad dito sa holding area for them. Pero syempre dahil kukunti lang naman nagpunta ngayon, mabilis lang sila dyan sa holding area na yan para pumunta ka agad dito sa tinatawag na parang pictorial wall na yan para magpakuha kasama yung COC nila. Pagkatapos, papanik sila dito sa stage na ito para sa 3 minutes nga nila na pagbibigay ng speech at 7 minutes with the media. Tapos ay bababa ulit dito sa stage na to at pupunta dito sa tinatawag na Panata Wall. Okay, so i-change ko lang sandali yung ano ha, yung kung saan nakatutok yung camera. Yan. Okay, so lalapitan ko lang para lang makita nyo na usual na to sa dati na to eh, pinapipirmahan to sa mga kandidato or sa mga aplikante.
Ha? Ha? Ano man? Assembly, National Assembly.
Pagkatapos, usual na yung nakalagay dyan, yung mga panata para sa malinis, marangal at may dignidad na kampanya sa halalan ng 2025. Na yung lalahok sa halalan na may wagas na intensyon, tatalima sa mga umiiral na batas at kautusan. Pero usual na yun, ano, basta. Pero ito yung gusto ko ipakita na dinagdag nila for this edition ng ating halalan, na hindi ako or kami gagamit ng makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence generated tools para magpakalat ng kasinungalingan, lituhin ang mga mamamayan at pababain ang kanilang kumpiyansa sa proseso ng halalan.
Oh? Hmm.
So, specific para dun sa kinakatakutan natin na pwedeng maging tool para sa paninira sa halalan na ito dahil meron na ngang AI at meron pang social media kung saan may mga tinatawag na mga trolls.
Naku.
Alam niyo naman yan. So yan, sa ngayon, mga kapatid, ang sitwasyon dito.
Mm.